Alam mo ba, may mga mummy pala sa Pilipinas? At hindi lang basta mummy, kundi fire mummies. Nasaan ito? Matatagpuan ang mga fire mummies ng Kabayan sa Benguet, sa bahagi ng Cordillera Mountains. Kilala rin sila bilang Ibaloi Mummies, mula sa tribong Ibaloy. Paano ginawa ang fire mummification? Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang katawan ng yumaong tao ay dahan-daang pinauupo, nililinis, at saka pinausukan sa loob ng mga kuweba habang buhay pa o ilang sandali pagkatapos ng kamatayan. Ginagamitan din ito ng herbal oils at asin upang mapanatiling buo ang balat at katawan ng yumao. Kultura at paniniwala. Ginagawa ito bilang paraan ng pagbibigay galang sa mga pinuno o mahalagang tao sa komunidad. Ayon sa paniniwala ng mga Ibaloy, ang mga mummy ay tagapangalaga ng kanilang kultura at lupain. Banta at kontrobersya. Ilang mga mummy ang nawala o ninakaw noong mga nakaraang dekada, at may ulat na ipinagbenta sa black market o napunta sa mga banyagang kolektor. Isa sa mga pinakatanyag ay ang Apo Anno na kinuha noong 1918 at ibinalik lamang sa Pilipinas noong 1999. Ngayon, may mga hakbang na upang protektahan ang mga mummy na ito, kabilang na ang paglalagay ng security systems at pagbawal sa publiko na lumapit ng walang gabay. World Heritage in Danger. Idineklara ng UNESCO ang mga Kabayan Mummy Burial Caves bilang bahagi ng tentative list ng World Heritage Sites. Ngunit dahil sa banta ng pagnanakaw at pagkaagnas, ito'y isinama rin sa listahan ng World Heritage in Danger. Ang mga mummy ng Kabayan ay hindi lang labi ng nakaraan, ito ay buhay na patunay ng yaman ng ating kultura at karunungan ng mga ninuno. Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.